Isang araw nag-sleep over kami ng mga boy best friend ko. Napakasaya at nakakapagod. Sana maulit-ulit. Si Ityang Bunggan nga pala nasobrahan sa pagod. Wala kasi siyang exercise. Dahil nagugutom na kami, maghahanap muna kami ng pagkain. Kaya nag-skincare muna ako bago lumabas. Ito nga pala yung ginagawa ko kung bakit ako clear skin. Wala na, alam nyo na yung secret ko. Huwag nyo na lang ipagkalat. Habang nag-aantay nga pala kay Kuya Dugs dito, si Ityang Bunggan nakatulog ulit. Sa tabi-tabi lang kami pupunta, naligo pa. Si Boy Ubo nga pala dito, nahuli ko nagtatanggal ng muta. Tamang lakad nga pala ang Team Dugyot. Hindi pa alam kung saan pupunta. Kaya sinabi ko mag seven eleven na lang kami. Tapos kasi meron nga pala kami dito na daanan. Matagal na ako dito sa lugar namin pero ngayon ko lang to nakita. Sakto nga rin pala walang katao-tao kaya makapag-vlog ako. Nakapili na nga rin pala kami ng o-orderin. Umagang umaga, lakas ng trip ni Boy Ubo. Kasi sabi niya mag-samgyup daw kami. So habang nag-aantay nga pala kami ng order dito, nag-photoshoot muna ako. Kaso bigla ako nahiya kasi meron dumating na tao. Dahil kaka-skincare ko lang, nainitan ako. Kaya sinabi ko kay Ityang Bugan, pabukas ng electric fan. Grabe si Ityang Bugan, binuksan na agad. Kung ako yung magpapaalam muna bago buksan. Yung samgyupsal nga pala dito kakaiba kasi meron papel. Sa halos araw-araw nagsasamgyup kami, first time ko lang makakita ng ganito. Hindi kaya ito masunog? Yung in-order nga pala namin dito, pork tsaka chicken. Tapos guys, yung beef nga pala nila dito, Wagyu. Wagyu one A galing Japan. Grabe, pwede na nga to kainin ng hilaw. Charot lang. Pero guys, yung beef nga pala dito, mabilis lang maluto. Halos isang minuto lang luto na agad. Kaso guys, may problema pala dito sa papel. Kasi yung mga mantika nai-stack sa gitna. Kaya tinawag ko yung nag-a-assist sa amin kung paano gagawin. Tapos binutasan niya lang yung gitna. Bakit kaya hindi ko naisip yun? Tapos guys, yung cheese nga pala nila dito kakaiba. Kasi nung natikman ko to, meron na ako naalala. Para siyang cheese ng pizza. Tapos nalaman ko, nagtitinda din sila ng pizza. Naluto na nga rin pala yung beef dito. Nauna pa maluto yung beef kaysa sa pork. Sakto nga lang pala yung luto ko kasi medium rare lang. Syempre charot lang, hilaw pa yon. Maya maya nga pala, pinicturan na rin kami. Ganito nga pala ako sa picture niya. Nakakasawa na rin kasi ngumiti. Tapos guys, may nakita nga pala ako dito parang itlog. Hindi ko alam kung anong tawag dito pero kasama siya sa side dish. Na-curious ako kung anong lasa nito. Tapos nung nalasahan ko, lasa siyang squid ball. Kaya masasabi ko masarap siya. Maya maya nga pala, nasunog na rin yung papel. Understandable naman kasi nakarami na kami ng luto. Limang beses na kami nakarefill. Tapos binigyan na nga rin pala kami dito ng bagong papel. Kaya pinagtatanggal na muna namin yung mga niluluto namin. Maganda pala kapag may ganito para hindi maglasang sunog yung kinakain mo. Madali rin siya tanggalin. Kaya ang masasabi ko, napaka-convenient ng ganito. Kaya sana lahat ng samgyupsal ganito na lang. Dahil hindi na lasang sunog ang kakainin namin, tuwan-tuwa si Kuya Dug. Tapos si Ityang Bunggan binutasan na agad kahit wala pa nakasalang. Grabe, advance mag-isip. Uubusin muna nga pala namin to bago kami mag-refill. Napansin ko nga pala si Kuya Dugs dito nagpapakyut. Ewan ko kung bakit. Unti-unti na nga pala ako nauumoy kaya naglagay na ako ng sibuyas. Kaya guys, magluluto ako dito ng beefsteak. Charot! Tapos na nga pala kami kumain kaya pauwi na kami. Buti na lang meron bukas na tindahan dito para makabili ako ng pineapple juice. Ito nga pala iniinom ko kapag nakaka-high blood yung kinakain ko. Kasi maganda to para sa cholesterol. Kaya hindi nasasakit ang batok ko.